Development Assistance Fund o PDAF, pondong ipinagkakaloob sa mga mambabatas na tinatayang umaabot sa 25 billion pesos kada taon. Pero ngayon, nababalot ito ng issue at kontrobersya.
Nung nakita ko ito eh, kung si Cardinal Tagle po ay naluha, ako po ay napahagulgol.
Sa inilabas na Special Audit Report ng Commission on Audit o COA noong August 16, 192 senador at kongresista ang naglaan ng mahigit 6 na bilyong piso sa 82 questionableng non-government organization o NGO.
Hindi dapat natin palusutin yung mga mambabatas dito sa problemang ito. Eh. Hindi sila pwedeng maghugas ng kamay dito at sabihin, ay, wala kaming kinalaman dyan eh.
Iniulat namin kung paano ginagastos ang pork barrel ng mga mambabatas. Una, maaaring direktang ibigay ito sa local government unit o LGU na humihingi ng proyekto. At ikalawa, maaaring pumili ng non-government organization o NGO na may iminungkahing proyekto ang mambabatas. Kung tungkol sa agrikultura ang proyekto ng NGO, pipili sila ng ahensya ng gobyerno na nangangasiwa ng agrikultura ng bansa. Magbibigay naman ng endorsement letter sa Department of Budget and Management o DBM kung saan nakasaad ang halaga ng pondo na kailangan ng NGO.
Okay, sige lang. Miss Napoles.
Ayon sa Special Audit Report ng COA, sa inilabas na PDAF o pork barrel mula taong 2007 hanggang 2009, lumalabas na sa 82 NGO na questionable ang pagkakatatag o di kaya naman ay ang paggamit sa PDAF, 10 ang di umano'y konektado kay Janet Lim Napoles kung pagbabatayan ang sinumpaang salaysay ng whistleblower na si Benhur Luy. Lahat ng NGO na ito, pang-agrikultura ang mga programa.
To conveniently point everything to Mrs. Napoles. Anong tawag dyan? Smokescreen. Ang tawag dyan eh to divert the attention of these people who, let us be clear about this, meron talagang nagnanakaw ng PDAF funds. Ang sinasabi namin, hindi yon si Mrs. Napoles.
Ayon sa COA report, umabot sa 2.1 billion pesos ang halaga ng pork barrel na naibigay ng ilang mambabata sa 10 NGO na sinasabing konektado kay Napoles. Ang NGO na may pinakamalaking natanggap na pork barrel, ang Social Development Program for Farmers Foundations Inc. o SDPFFI na nabigyan ng kabuuang 585.35 million pesos mula sa pork barrel ng tatlong senador at 11 kongresista. Ang whistleblower na si Ben Hurluy ang nakadeklarang presidente ng naturang NGO. Sa pagsisiyasat ng Reporter's Notebook, nalaman naming ang target na benepisyaryo ng SDPFFI ay mahihirap na magsasaka ng San Juan, Batangas. Ang National Agribusiness Corporation o NABCOR ang implementing agency ng proyekto. Mahigit 1,000 sa mga residente ng Barangay Talahiban 1 dito sa San Juan, Batangas ang umaasa sa pagsasaka.
Ay, 2008, iba ito.
Dito namin nakilala sina Mang Marciano at Mang Romy, parehong mahigit 40 taon nang nagsasaka. Oktubre 2011 na makatanggap sila ng sulat mula sa COA. Nakapangalan sila bilang benepisyaryo ng SDPFFI. Ayon sa dokumento mula sa COA, magbibigay ng agricultural package ang NGO na may lamang sprayer, liquid fertilizer, gardening tools at mga buto.
Ito yung sulat na natanggap ko noong October 19, 2011.
Tapos sir, kayo po ba talaga ay nakatanggap ng
Hindi naman, wala naman kami natanggap dito. Iyon ba yung...
Hindi rin daw niya lagda ang nasa listahan.
Ito nga, kasama nga ako doon sa listahan ng mga pangalan. Eh, ang tunay, hindi ko pirma to. Napakalaki naman pagkakaiba ng ID ko sa pirma sa ID ko, di ba? Ito yung pirma ko dito sa aking TIN number.